Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Hello guys. Dito po ako sa ano, magpapa-thresher po ng bigas. Dito po sa Pangasinan, guys. Nagpapa-thresher po ako ng bigas na ano namin, palay para maging bigas po dito sa may Pangasinan. Thresher po, thresher. Yan, Pangasinan niya, dito sa Pangasinan. Magpa-thresher kami ng bigas.
At ayun na nga guys, para mayroon po akong iuwi sa Manila. Sumaglit muna kami rito sa rice mill para magpa-thresher ng palay guys na maging bigas na iuwi ko po sa Manila. Binigyan po ako ng tita ko. Inutusan po kami para ano daw, sumaglit lang daw muna dito para pag-uwi na po ako ng Manila guys is naka-ready na rin po yung bigas na iuwi ko. Papasalamat ako sa tita ko. Binigyan niya ako po ng ano, bigas. Yan po guys, oh, tingnan nyo. Dito sa probinsya eh, yan po yung thresher, tingnan nyo guys, oh. Ganda rin po guys, di ba? Nakaka ano rin ng inspire din tingnan na yung palay po eh naging bigas na. Pag dumaan po dito sa mga aparato na to guys, tingnan nyo. Nakaka-amaze po, di ba?
Yan.
A few moments later.
Yan po guys, kapatid ko. Nakikipag-usap lang sa may-ari ng rice mill kung ilan yung sako na papa-thresher namin. Ang daming palay dito guys na stock oh.
So lang kami guys sa Pangasinan. Habang nandito ako, nagpa-thresher po ako ng bigas. Iuwi ko ng Manila kahit kalahating sako lang guys.
Sinasaluduhan kita. Hey!
So kasama ko yung kapatid ko. Yan. Kapatid ko po yan guys. Malapit lang dito yung bahay ng tatay ko saka tita ko. Eh sa ngayon naman guys, eh, yung tatay ko nasa ano pa, hospital. Sana umigi na yung pakiramdam niya dahil makikita namin doon sa MRI kung ano na yung nakikita bukol doon sa ulo niya guys. Pero medyo lumalakas naman yung tatay ko. Awa ng Diyos. Sana maging okay na po ang lahat para hindi na po siya magtagal sa hospital guys. Sumaglit lang kami rito sa ano, thresher para magpa ano ng bigas na iuwi ko sa Manila. Mag-uwi lang ako kahit mga kalahating sako guys. Yan. Salamat guys sa mga nanonood dyan sa akin. Ulitin guys.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.